Tabili nga tayo ng short dito. Meron kasi doon na matanda. Walang short. Short nga natin.
Halina po kayo, murang cellphone case.
Kaya magkano dito? Magkano dito?
150.
Ah, 150 dalawa.
Murang cellphone case, tempered
Pwedeng 140 na lang.
Halina po kayo, murang cellphone case, tempered glass.
Ito, 140 na lang pwede. Ah?
Halina po kayo, murang cellphone case.
150. 145 pwede. 145 na lang.
Halina po kayo, murang cellphone case, tempered glass.
Wait lang. Ito. Wala kasing ano eh. Wala kasing short yung matanda eh.
Halina po kayo, murang cellphone case.
<laughs> Putik. Tayo, bigyan natin sa matanda. Kuya.
Halina po kayo, murang cellphone case, tempered glass.
Ito kuya.
10, Rumble, 2,000.
Yes.
Halina po kayo, murang cellphone case, tempered glass.
Habulin ko ng matanda. Nasaan yung matanda? Putik, walang short.
Halina po kayo, murang cellphone case, tempered glass at iba pa para
Eh, binili natin ng dalawang short. Putik na yan. Imbes di-diskarte ko ngayon, nasaan na si tatay?
Halina po kayo, murang cellphone case, tempered glass at iba pa.
Nasaan na yun? Nasaan na yung matanda na ano, na walang short? Nasaan na?
Halina po kayo, murang cellphone case, tempered glass at iba pa.
Kita mo? Saan na yun?
Halina po kayo, murang cellphone case, tempered glass.
Ah, saan na ito may short oh? Nasaan siya? Ah? Okay lang, nasaan siya?
Halina po kayo, murang cellphone case, tempered glass.
Dito? Hanapin natin yung matanda. Putik na yan. Saan yung matanda?
Halina po kayo, murang cellphone.
Dahil nakita mo matanda na walang short? Yung matanda na walang shirt dito, nagpunta dito?
Halina po kayo, murang cellphone.
Saan na yun? Saan na yung matanda na walang shirt dito? Kuya, saan na? Ay, ito pala. Ito, bigyan natin ng shirt. Ayan, putik. Putik pala, wala kang shirt. Binili ko ng shirt si tatay. Oh. Putik na yan, nakakatakot. <laughs> Day! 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 <laughs> Day! Shirt! Gusto niyo shirt? O, isuot nyo ngayon. Wala kayong shirt eh. Bumili ako eh. Bago yan. O, isuot mo na. Yung si tatay kawawa eh. Ayan. Alright!
Hayaan mo lang, basta at least may short. O tatay, ingat ka ha. May short ka na, hindi ka na mahihiya ha. Ayan, may short niya si tatay. Putik na yun. Ako yung ano, naawa sa kanya eh. Ay, nako. Nahahabag ako sa pagganyan. Imbes di diskarte ako, tapos makaka ano ko ng taong ganyan. Eh, nakakaawa, nakakahabag. Imbes didiskarte ako dito. Ayan o, mga kababayan, di ba? Nakakahabag eh, walang shirt eh. Nasa lubong ko eh. As in, punit-punit lang yung short niya. Binilihan ko na lang ng ano, 2 for 150, tinatawaran ko ng ano, ayaw eh. Eh, di kinuha ko na. At least meron ng short. Putik, dito na tayo sa palengke ng ano, ng Bulacan. Ano ito? Mga sago. Oh, sago.
Pili ka rin sa ate, oh, te.
Saan yung kalsada dito? Asin, magkano asin? Oh, naligaw na ako. Naligaw na ako. Ano tayo? Ito yung loob ng palengke ng San Jose. Dito sa Area H. Yan, kita nyo dito, mga kababayan. So, buti na lang. Sabi nila, mamaya daw punit-punit na yun. Eh, sabi ko, bahala na siya. Basta kahit punitin niya, at least meron na siyang shirt. Ah, ang lawak ng palengke. Grabe. Napakarami. Ayan, grabe. Daig pa ng Divisoria ito at sa Quiapo sa sobrang dami. Didiskarte tayo dito. Ah, grabeng isda. Ang dami. Grabe ito.
Ito, 50 lang, ang dami oh.
Eh, magkano talong?
70 kalate. 70 kalate.
Hindi pwede yung 65. Hindi pwede.
Ilan kukunin mo?
Ah, isang kilo lang. 65.
130 ang kilo.
130.
70 kalahati.
70 kalahati. 65 na lang. O, sige.
130 nga isang kilo.
Kalahati lang. Ayan, bili tayo ng mamamaliki tayo.
Meron. 10 20. Ito oh, kalahati.
Kalahati. Ito, te. Thank you, te, ha. May tawad, ha. Salamat sa talong na may tawad.
Ay, tulingan ba? Ito, Ito sukli iya oh.
Ang dami tao dito. Ah, thank you, thank you. Thank you, thank you.
Thank you rin. Ito.
Yan. Kahit maliliit yung talong, masarap to. Tara, tara.
Tulingan! Ang ganda sariwa.
Ah, sariwa. Putik. Oh, grabeng gulay ah. Ayan mga kababayan. So, napakaraming mga tao dito.
Ah, yung kangkong naman, magkano yan? Magkano yung ganyan? Magkano ganito, te? Sa'yo to, te? Ha? Sa'yo? Hindi pala sa kanya. Te, magkano ganito? 5 na lang.
10 lang.
Ha?
Lugi negosyo.
5 na lang, oh. Kasi, sige, mamaya na, thank you. 10 daw eh, mahal eh. Hindi. <laughs> Yan, paprank lang tayo. So, okay, yan na muna mga kababayan. So, wala naman akong ano kanina. Nakita ko lang si tatay na walang short. Eh, talagang nahabag ako. Kaya, na po sana ang bahalang ano mga kababayan. Pagpalain sana si tatay, huwag na sana niyang punitin yung mga short na binigay natin kasi sabi nila, pinupunit lang daw. Talagang ayaw daw niyang mag-short. Yung mangga, oh, 51 half po. Diba? Ayan, dito na tayo sa amba ito. Ultra Mega. Nasa Ultra Mega na tayo.